Masama raw ang loob ni Pangulong Marcos, wala raw siyang natatanggap na remittance. At dahil laging napapagalitan si Speaker Martin ng Pangulo mula Setyembre hanggang November, inutusan niya ako na mag-deliver ng one billion pesos para kay B B M. Ayon pa kay Usec Jojo, nang ipaalam niya ito sa Pangulo, ang utos sa kanya ng Pangulo ay mag-ingat at siguraduhin si Usec Jojo lang ang maghahatid. Ang instruction po sa akin ni dating Speaker Martin Romualdez ay dalhin sa number thirty Tamarind Street, South Forbes Park at ibigay kay Usec Jojo Cadiz dahil ito raw ang drop-off point na malapit sa bahay ng Pangulo. Sinabi rin po sa akin ni Speaker Martin Romualdez na si P B B M ang nag-utos sa kanya na bilhin ang bahay sa number thirty Tamarind Street para gamitin bilang bagsakan at imbakan ng pera mula sa mga S O P, koleksyon at deliveries na para sa Pangulo. Noong December two, twenty twenty-four, personal kong idineliver ang two hundred million kay Usec Jojo Cadiz sa number thirty Tamarind Street, South Forbes Park. Ayon sa kanya, dadalhin daw niya ito sa bahay ng Pangulo sa number forty-one Narra Street, South Forbes Park. Kasunod nito, noong December five, twenty twenty-four, muli akong nag-deliver ng eight hundred million sa parehong address at Usec Jojo Cadiz pa rin ang tumanggap. Sabi niya, iyon naman ay dadalhin sa bagong bahay ng Pangulo sa South Forbes Park. Sa kabuuan, one billion pesos ang personal kong naihatid. Ako mismo ang nagbigay ng pera, kasama ang aking driver at mga tauhan.
Bago tayo mag-umpisa, baka pwede nyong i-like ang video na to. Malaking bagay ang like sa aming mga content creators. Maraming salamat po.
Bingo! Alright mga kababayan, napanood nyo yung preview. Naku po, Diyos ko, eto na ang sinasabi natin, part five, ano pa kaya ang part six? So mga kababayan, reaction ng video muna natin itong ating uh, mapapanood kay uh, Zaldy Co. Ito yung nagkalat na sa social media ngayon. Talaga naman putok na putok na ang panga ni Tamba at ni B B M. My goodness! Dahil sa video nito mga kababayan, makikita nyo, grabe no? Pinabibili pa si Zaldy Co ng isang bahay na malaki para imbakan ng pera. My God! Paktay na, yari ka ngayon B B M, yari ka Tamba. Ihanda nyo na ang mga helicopter nyo, magsipagtago na kayo. Ano na naman kaya ang palusot mga kumare ko?
Palagay ko mga kumare ko, ano bang, ano bang makukomento mo sa video na to? Tapusin niyo yung video mamaya mga babayan, na preview pa lang. Reaction na muna natin to. At syempre, nais ko ang mga reaction nyo sa video na to. Kaya, nais ko kayong mag-comment kayo dyan. Ano kaya ang panibagong palusot ni Marcos Junior at ni Tambaloslos? My goodness, kitang-kita nyo naman mga babayan, dito sa mga salita ni Zaldy Co, kitang-kita nyo naman ang katotohanan ng kanyang sinasabi. Abay, hindi ho yan mangloloko mga babayan. Dahil, dahil ito pala si Zaldy Co, kaya pala ay uh, ayaw nang umuwi, ibabaon siya ng buhay. <laughs> Woo! Paktay na, yari na mga banateros. Ito na pinakahihintay natin, tagumpay na ang mga D D S. Ngayon, mga, mga tanso vlogger, ngayon kayo magsipaglabasan. Ha? Ngayon kayo lumabas. Ngayon nyo ipagtanggol si Marcos Junior Pagtanggol nyo si Tamba, pagtanggol nyo yung mga, mga demonyong kawatan sa Kongreso na talagang patuloy na pinagtatanggol si Marcos Junior Sige, ilabas nyo ngayon. Ilabas nyo ngayon ang pagsisinungaling nyo kung paano nyo pagtatanggol, no? Ang mga ano, ang mga nambudol, mga nang-scam ng pera ng taong bayan. My goodness, no? Grabe, bilyon-bilyon, no? Nakakakilabot to mga kababayan. Dapat pala, dapat talaga matanggal na itong si Bongbong Marcos. Eto, hindi natin alam kung ano pa mangyayari itong mga susunod na mga araw. Kaso may mga sumasabog kasi mga balita mga kababayan, yung mga A F P na mga mataas na mga opisyal ay nalagyan na. Eh wala. Doon lang ako kinabahan. Senator Marcoleta, paano gagawin dito? Eh pumiyok na. Kayo po, Senator Marcoleta, kayo mga attorney. Yan sila Attorney Guanzon, no? Attorney po kayo. Eh eto na, lumabas na yung ebidensya. Ano masasabi nyo rito kay uh, kay ano, kay Zaldy Co sa panibagong uh, sambulat ng kanyang mga uh, ebidensya na talagang siya ang uh, ginawang utusan. Tiga-deliver, delivery man, mga lalamove, no? Ginawang lalamove, my goodness, ang kapal ng mukha niyong dalawa, men. Ginawang lalamove, eh, no? Abe, biruin mo, ha, eight hundred million, no? Grabe. Ga- napakasarap sigurong humawak ng ganung pera, no? Pwede ka mag-swimming sa pera. My goodness, no? Ito ngayon, bantayan natin to mga babayan. Hindi ba yung mga nag-iimbestiga dyan sa Senado? At ano natin, abangan natin to. So, panibagong kaso na naman ang mga harap na naman ni Zaldy Co na naman ito. Sa panibagong sasabihin naman ni Claire na, ito na naman si Zaldy Co, fake news na naman, naninira na naman sa Pangulo. Putang ina nyo, mga, hmm, ano, panaba, panibagong ano na naman to, fake news na naman ni Zaldy Co. Eh sila-sila magkakasama niyan. Eh syempre, nagigipit na itong si Zaldy Co, mga babayan. Kaya i, i, ano na, ilabas niya na yung anong katotohanan na talagang nililimas ng administrasyong Marcos ang pera ng taong bayan. Diyos ko naman, mga A P, ano bang gagawin dito? Eh kaso wala na, eh nalagyan yung matataas na opisyal. Umano ha, eh yan naman yung ating mga nababalitaan. Ay uh, kaya hindi talagang magkakaroon talaga ng Paghatak kay Marcos eh, no? Grabe, iba talaga nagagawa ng pera mga kababayan, no? Pag pera na ang kumilos, kahit anong demonyo ay hindi tatanggapin. Di ba nakita nyo, no? Kumakalat sa social media eh. Yung mga magnanakaw, yung mga buhaya sa Senado, ayaw tanggapin ni Satanas kasi daw baka doon pa magnakaw sa ano, impyerno. <laughs> Tang inang yan. So ganito mga kababayan, ito na yung mga komento ko dito sa video na to, no? So panoorin nyo yung full video, like nyo, i-share nyo sa mga kumara natin na hindi pa nakakapanood. At syempre, hihintayin ko ang komento nyo, yung uh, masasabi nyo sa video na to sa panibagong uh, sambulat ni, uh, ni uh, Zaldy Co. At syempre, yung mga tanso vlogger dyan, mga puking ina nyo, ano masasabi nyo naman dito? Fake news na naman ba to? My goodness, ano, Auntie Claire, Ombudsman, ah, Remulla, anong masasabi nyo to? Fake news na naman si Zaldy Co. Eh, kasuhan nyo na. Ang maganda dyan, ipakuha nyo dun sa, ano, sa abroad, si Zaldy Co, ipakuha nyo sa Interpol, ipauwi nyo sa Pilipinas. Kasi andun pa siya sa ibang bansa eh. So mas maganda yan dito niya, pag nakuha nyo si uh, Zaldy Co sa ibang bansa, tapos dito nyo iharap sa, sa ano natin, sa hukuman natin dito, tingnan natin kung ano mangyayari. Eh kaso baka dyan pa lang sa airport ay uh, magurgur na si Zaldy Co eh. Kaya ayaw niya umuwi dahil marami na nakaabang kay Zaldy Co na kailangan ay maitumba itong si Zaldy Co. Naku po, Diyos ko. Lalong lumalala ang ano, ang uh, ang issue na to mga babayan dahil meron pang part six, abangan nyo yan. So ganito mga babayan, i-play mo na yan boy at uh, panoorin nyo po ang full video. Manginginig kayo at mangikilabot at ay talagang uh, manggigigil kayo sa nangyayari sa ating bansa. O panoorin mo na. Tapos ano po, uh, i-share nyo mga babayan. Okay, let's go!
Para mailibing ako kasama ang katotohanan kahit saan man ako pumunta. Sinabi na agad sa akin ni Speaker Romualdez na kailangan ko makapag-deliver ng two billion pesos kada buwan para sa pagdi-deliver ng male-maletang pera patungo sa bahay ni Speaker. Ang sinabi mismo ni Speaker Martin sa akin na hati sila ni Pangulong Marcos sa perang yon para gamitin bilang bagsakan at imbakan ng pera mula sa mga S O P, koleksyon at deliveries na para sa Pangulo. Huwag mo akong pigilan sa mga insertions ko. Huwag ka nang makialam sa budget. Ang gusto niya ng fifty billion pesos na insertion. Ngunit ang sagot ng Pangulo, humingi ka ng bago or dagdag na insertions. Magandang araw po sa inyong lahat. Bago ko ipagpatuloy ang aking paliwanag, nais ko munang magpasalamat sa inyo. Maraming salamat sa inyong bukas na isipan, sa inyong pasensya, at sa pagtanggap ninyo sa mga impormasyong aking ibinabahagi. Alam kong hindi madali ang mga paksang ito. Mabibigat at mahirap tanggapin. Hindi po ako makauwi dahil malaki ang banta sa buhay ko. Ngayon naman, ay meron kaming natanggap na balita. Papalabasin ng administrasyon na ako ay isang terorista sa loob at labas ng Pilipinas. Para mailibing ako kasama ang katotohanan kahit saan man ako pumunta. Pero mahalagang malaman ng taong bayan ang katotohanan. Muli, taos puso akong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Una po sa lahat, sinasabi ng I C I at ni Henry Alcantara na twenty-one billion pesos daw ang napunta sa akin. Hindi po totoo yun. Wala akong natanggap na ganyang halaga. Ang totoo, mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, ang kabuuang pera na dumaan sa akin para ibigay kay Pangulong Bongbong Marcos at kay dating Speaker Martin Romualdez ay umabot sa fifty-six billion pesos at hiwalay pa dyan ang hundred billion pesos insertion ng Pangulo sa twenty twenty-five budget. Pati na rin ang ninety-seven billion pesos flood control insertion na inilagay sa N E P ng twenty twenty-six national budget. Balikan natin kung paano ito nagsimula. Noong twenty twenty-two, kakaupo ko pa lang bilang chairman ng House Committee on Appropriations, sinabi na agad sa akin ni Speaker Romualdez na kailangan ko makapag-deliver ng two billion pesos kada buwan. Makalipas ang ilang araw, tumawag sa akin si Usec Bernardo. Sabi niya, kailangan ng tulong ng Bulacan sa problema nila sa baha. Pinapunta niya sa opisina ko sa Kongreso si D P W H District Engineer Henry Alcantara. Sa naging meeting namin ni Alcantara, siya mismo ang nag-offer kung paano ang hatian sa mga proyekto ng D P W H. twenty-two percent para kay Speaker Romualdez, two percent para kay Usec Bernardo at one percent para sa kanya. Doon po nagsimula ang tinatawag nilang deliveries. Ang sistema po ay ganito. Ang mga tao ni Henry Alcantara ay nakikipag-ugnayan sa mga tao ko na sina Paul Estrada at Mark Tecsay. Sila ang tumatanggap na pera mula sa mga tao ni Alcantara. Minsan sa bahay ko sa Valle Verde, minsan naman sa B G C parking. Pagkatapos nilang makuha ang pera, sila Mark at Paul naman ang nag-aayos o nakikipag-coordinate sa tauhan ni Speaker Martin Romualdez na si Jocelyn Sereno para sa pagdi-deliver ng male-maletang pera patungo sa bahay ni Speaker. Una, sa North Forbes Park sa McKinley Drive at nang lumipat siya sa number fourteen Narra Street, South Forbes Park.
Gusto ko pong linawin, hindi ako nakikialam sa mismong proseso ng paghatid. Dumaan lang po sa akin ang pera na agad dinideliver kay Speaker Romualdez. Ako lang po ang nagko-confirm sa text kay Speaker kapag nadala na ang pera sa bahay niya. At lahat ng ito, mula sa unang utos noong twenty twenty-two hanggang sa huling delivery noong twenty twenty-five. Umabot sa mahigit fifty-five billion pesos plus ang naihatid sa bahay ni dating Speaker Martin Romualdez. Madalas hindi nabubuo ang, ang hinihinging two billion pesos bawat buwan ni Speaker, kaya iyan ang final total. Ang sinabi mismo ni Speaker Martin sa akin, na hati sila ni Pangulong Marcos sa perang yon. Ang listahan ng mga deliveries na ito, kung kailan, magkano, at saan dinala, ilalabas ko po kasabay ng video na ito. Noong November twenty twenty-four, habang nasa proseso kami ng pagtatalakay ng budget, nakipag-meeting sa amin ni Speaker Martin si Usec Jojo Cadiz. Sabi niya, masama raw ang loob ni Pangulong Marcos, wala raw siyang natatanggap na remittance. At dahil laging napapagalitan si Speaker Martin ng Pangulo mula Setyembre hanggang November, inutusan niya ako na mag-deliver ng one billion pesos para kay B B M. Ayon pa kay Usec Jojo, nang ipaalam niya ito sa Pangulo, ang utos sa kanya ng Pangulo ay mag-ingat at siguraduhin si Usec Jojo lang ang maghahatid. Ang instruction po sa akin ni dating Speaker Martin Romualdez ay dalhin sa number thirty Tamarind Street, South Forbes Park at ibigay kay Usec Jojo Cadiz dahil ito raw ang drop-off point na malapit sa bahay ng Pangulo. Sinabi rin po sa akin ni Speaker Martin Romualdez na si P B B M ang nag-utos sa kanya na bilhin ang bahay sa number thirty Tamarind Street para gamitin bilang bagsakan at imbakan ng pera mula sa mga S O P, koleksyon at deliveries na para sa Pangulo. Noong December two, twenty twenty-four, personal kong idineliver ang two hundred million kay Usec Jojo Cadiz sa number thirty Tamarind Street, South Forbes Park. Ayon sa kanya, dadalhin daw niya ito sa bahay ng Pangulo sa number forty-one Nara Street, South Forbes Park. Kasunod nito, noong December five, twenty twenty-four, muli akong nag-deliver ng eight hundred million sa parehong address at Usec Jojo Cadiz pa rin ang tumanggap. Sabi niya, iyon naman ay dadalhin sa bagong bahay ng Pangulo sa South Forbes Park. Sa kabuuan, one billion pesos ang personal kong naihatid. Ako mismo ang nagbigay ng pera, kasama ang aking driver at mga tauhan.
At lahat ito ay base sa direktang utos ni Speaker Martin Romualdez. At dyan po nabuo ang kabuuang halagang fifty-six billion na ipinadala mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Pero kahit na na-deliver na ang one billion pesos para kay Pangulong Marcos at kahit na naisama na rin sa twenty twenty-five budget ang one hundred billion pesos insertion sa pamamagitan ng BICAM Committee, ayon mismo sa utos ng Pangulo, nagagalit pa rin daw si B B M.